Game.
Hello po sa inyo mga idol, magandang gabi po at kain po tayo mga idol. Ito po yung ulam namin, may sinabawan po kami na manok mga idol. At bago po tayo kumain mga idol ay manalangin po muna tayo. Lord God, maraming salamat po sa pagkain na nasa aming harapan, Panginoon. Maraming salamat po sa blessings na pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw, Panginoon. Kayo po ang siyang patuloy po na gumabay sa bawat isa, Panginoon. Pagpalain niyo po sana ang bawat isa, Lord God. At sana po ay i-bless niyo po ang hanap buhay ni Papa, Lord God. At kayo po ang siyang patuloy na manguna sa buhay ng bawat isa, Lord God. Maraming maraming salamat po sa lahat, Lord God. Yan lang po ang aking samang dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.
Amen.
Kain na na.
So, ayan o. Kain tayo, mga idol. Kain.
Kain na ako natin.
Yung ating ulam, sinabaw po na manok.
Ito na.
Ayan, nilagyan po ng ano yan, sayote, kamote.
Kain na.
Aw.
Kain na.
Sayote tsaka malunggay.
Yes, sayote pala mga idol at malunggay yung nilagay.
Kain na.
Ayan mga idol. Oh. Ayan, yan po yung aming ulam. So tara mga idol, kain po mga idol, kain. Kain na na.
Baka kapapatog ka sa
Ate Lab, sa'yo Ate Lab, sa akin to. San?
Papa.
Oh, sa'yo to.
Tintin.
Tara mga idol, kain po tayo mga idol. Tara, let's go.
Tintin!
Sinabaw, magsabaw tayo mga idol.
Tin!
Sinabaw po na manok. Ayan. So, unang pakita, unang subo mo na Ate Lab. Mang.
Anong subo? Kay Nonoy, last.
Daw. Yan, unang subo.
Ah.
Kay Nonoy. Pakita mo, Ate Lab.
Sabaw. Pangalawang subo, kanonoy pa rin.
Yan.
Pakatubig.
Sa'yo, Mang, ipakita mo unang subo mo, Mang. Yun, no? Eh, sa'yo, Talay, pakita mo unang subo mo, Ate Lab, sa ating mga viewers. Sa ating mga minamahal na viewers.
Ten!
Sila, pakita mo, Lab.
Ay, Tintin.
Yun.
Kain na.
So, tara, mga idol. Unang din subo para din sa inyo, mga idol.
Hmm?
Yan. Bahaw lang ito ang kanaon, mga idol. Bahaw. Pero okay lang dito, mga idol. Kahit bahaw, importante, meron tayong kinakain. So, let's go. Unang subo, mga idol, para sa inyo. Ayos, mga idol. Ayos. Ito.
Ano na ako doon? Punta na ikaw doon. Kain ka pa? Ano na?
Ayun na ni Junior.
Ayaw na tayo kumain. Bye-bye na ikaw.
Bilis ah.
Ayaw mo na.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye!
Tapos na siya kumain, mga idol. Saglit lang kumain si Junior, mga idol.
At si Bibi, hindi ka pumunta dito, oh.
May yung laptop ko pala, nasan? Gagawa na ako ng lesson plan kami. Mukhang mas sisimulan.
Takunin mo na doon, hindi man niya gamit.
Nino.
Nga lang, sabit.
Ginagamit ata ni Kuya Jen eh. Wala doon naka, ano ko ba yung nakita? Nakita ko yung laptop ko sa kanya.
Ginamit tayong paggawa ng dibubsil.
Pakita, lay.
Hindi pala namin nakasama si Ate Tin, mga idol, kasi tapos na kumain?
Tapos na kumain.
Tapos na kumain si Ate Tin, mga idol.
Bebe, ito, be, oh. Ano, bebe?
At yung ating kasama niya, si Darling nila, mga idol.
Be.
Oh.
Ito, ah.
Si Darling.
Dalagang Malasoge, hindi yung pakita.
At saka yung dalaga ni isang dalaga ni Malasoge, mga idol. Ayan, mga idol. Oh. Yan.
Nag-ano na ako ng ano.
Doon siya sa kabila kumain, mga idol. Ayan, oh. Uy, tingin ka muna. Yan. Yan po yung isang dalaga ni Malasoge at yung isa nandito. Uy.
Sa. Hindi lang pala sabaw.
So, mga idol, hanggang dito na lang po yung video natin, mga idol. At maraming maraming So, mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video, mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong walang sawang suporta at panonood ng aming mga video. Hanggang dito na, mga idol. Thank you for watching. God bless. Ingat po kayo dyan lagi.
Bye-bye po.
Mang, bye-bye, Mang. Bye-bye. Ate, bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.